Kaya daw malamig sa Skagway.
Yelo-yelo pa doon.
Hmm.
Dito wala na, oh. Paubos na yun. Paubos na yun.
Paubos na.
Hmm.
Hmm.
Hmm, ayun. Kuha ka pugad.
Saan na sibuyas mo?
Ubos na.
Buti lang kinopra nyo.
Kanya lang din pala kinuha niya.
Nasa kanya lang.
Hmm?
Hindi na ako nagsibuyas. Nasa kanya na.
Kuha, kuha ka ng ano, ito.
Masarap ba? Sarap.
Ha?
Masarap. Masarap.
Sarap, sarap.
Hmm.
May Pepsi pa pala rito sa Pinas. Wala na.
Meron.
Hmm, pa?
Hmm.
Hmm, okay.
Sarap, di ba?
Parang sa barko.
Hindi na ako nagpapaitan. Meron naman sa bahay.
Bisaya pala yung nagtitinda.
Hmm.
Hmm, ang dami ng barbecue. Hindi mo maubos. Sarap pulutan.
Hmm.
Sa panggabi na sarap niya.
Hmm.
Bibili ka lang J D.
Hmm.
Ito, ano? Ito. Ah! Sino nandito ba si Pogi?
Sarap.
<clears throat> Pogi, pa masak masakit na yung paa niya, hita niya.
Eh, pinipilit niya magbubuhat sa ang lalaki ang binubuhat niya.
Ano yun?
Diba? Laki, diba?
Meron ka ba binubuhat niya?
Hmm. Yung ganyan, di ba? Nung ganyan-ganyan siya. Lalo pa ganyan ito eh.
Hmm.
Naglag siya eh.
Ay, patay siya talaga.
Ang laki.
Ano, patay siya doon, yun. Datang ligsang hindi, ano, pinepwersa.
Pinipirsa niya, eh. Pinipirsa niya.
Lalo dito.
Pinirsa niya.
Tatrabaho ka. Kung sa Pinas ka lang naka-stay, pwede yan. Pero pag nandito ka sa barko, ano parang ano, parang pipilay-pilay eh.
Hmm.
Ano nangyari sa'yo?
Kaya ayaw niya lumabas.
Ay, may sakit ang hita ko, hindi ko alam.
Tapos sa lamig din yung kahapon.
Hmm, hmm, ano pa?
Di ba?
Ano kaya kung papaitan?
Ha?
Hindi ako kukuha lang ako dyan.
Hmm.
Ito.
Maubos na yan. Kukuha ka, ubos.
Sarap.
Hmm? Lalaki.
Pulutan eighteen.
Barbecue nila. Sa atin, sa Pinas, magkano na yan? Mang Inasal, one hundred plus.
Pero kung sa atin ka, mahal na to, no? eighteen, eighteen dollars.
Mahal dito. <clears throat> Mas mahal dito.
Ayun.
Mahal dito.
Diba sabihin natin, ano to, sa Pinas, one fifty o two hundred. Kaning magkano lang yan?
Hmm.
Nagawa. Diba, okay na. U S to eh. Naka-video ka ba?
Hmm. Wala na, matagal ng ano to kasi malalaki na yung puno. Dapat kalbo yung mga yan pag ano.
Ano bang gusto nyo? Pepsi, ano?
Hmm. Kunin mo na. Dapat. Putang ina.
Hmm.
Tingin tissue pre.
Tama lang ginawa natin, isang oras lang.
Alfred. Tama.